Hi mga mare! For today's video, samahan nyo kami sa ganap ngayong araw. Biglaan nga tumawag itong cellcor at ikakabit na daw ngayong araw yung kontador namin. Kaya naman si Daddy agad-agad na umuwi para nga asikasuhin ito. Tagal ko na rin talagang binabalak mga mare na magpakontador. Kaso nga lang mga mare, wala akong time para nga asikasuhin ito. Buti na nga lang mga mare, umuwi si nanay at sila nga ni Daddy ang nag-asikaso. Kinagabihan nga at eto nga, kaka-out ko nga lang galing trabaho. Pinuntahan ko nga lang dito si Daddy sa harap ng Robinson at eto nga pinagkape pa ako. Habang ako nga ay nagkakape sa gilid, siya naman ay ayan nakapila. Isang sakay na nga lang daw siya mga maret, uuwi na nga rin kami. Fast forward, nandito na nga kami sa HCon mga maret, naalala ko nga na birthday nga pala ng kapatid ko. Kaya naman ayan ang mga person, for the timpla na nga ng alak para makatagay na. Habang itong si Mama nagtitimpla nga ng tokwa para sa kanilang pulutan. Wala naman din daw ganong bisita itong kapatid ko at sila-sila nga lang din daw. Happy birthday kapatid, mabuhay ka hanggat gusto mo. Iingatan mo palagi ang sarili mo para sa anak mo. May pa-cake pa nga ang asawa ng kapatid ko, kaya naman eto, bubuksan ko na. Sabi ko nga ay buksan na namin at hindi pwedeng hindi nga siya kakantahan. Umalis nga siya dyan at magpopolvo nga lang daw muna siya para nga daw gwapo siya sa camera.
Wow!
Hinintay nga lang namin siya at after niya nga magpa-fresh at eto nga kakantahan na namin.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay!
Dito nga nakita ko na mangiyak-ngiyak pa nga yung kapatid ko. At sabi ko nga habang lumalalim ang gabi, umpisahan na nga ang tagayan. Hindi naman na nga ako tumagay dyan mga mare at sila-sila nga lang ang iinom. At eto nga si tita, Diyos ko day, takot na takot sa camera. Nakaluto na nga si mama dyan ng ulam mga mare at eto nga dito ako sa gilid at pawis na pawis. Nakain na nga ang mga person dyan mga mare habang ako nga ay nagsasandok nga lang ng aking kakainin. Habang ito nga kalbo namin ay ganadong ganado, tignan mo naman. Pagkasandok ko nga mga mare, kumain na nga rin ako. Kaya naman mga mawe, kain tayo. Nakakatuwa nga lang mga mare at kumpleto na naman nga yung mga chikiting. At si birthday boy hindi pa nga nakontento doon sa ginawa ni mama at ayan niluto pa. Pagkakain nga namin ng kanin mga mare at eto naman kumain naman kami dito ng cake. After namin kumain ng cake mga mare, ngayon ko nga lang napagtanto na nakaka-hyper pala talaga ang chocolate.